Huwag muna tayo umuwi. Huwag muna tayo umuwi. Hindi pa ako nakaligo. Mag-uwi na tayo. Huwag muna tayo umuwi. Paano kasi? Hindi pa ako naliligo. Tapos kayo mag-uwi na. Uuwi na kayo. Di pa ako umiligo. Uwi na kayo. Di pa kami ligo. Di pa kami nakaligo. Uwi na kayo. Uwi na kayo. Di pa ako nakaligo. <laughs> Kayo ligo na. Ah, hindi pa. Hindi pa ako nakaligo. Hindi pa ako nakaligo. Okay, mag-uwi na. Hindi pa. Hindi pa kami nakaligo. Tapos kayo uwi na. Baka ikaw yung naamoy namin, hindi yung tae ni D J. <laughs> Yitan. Dito nadadaan. Uwi na kami. Tapos na kami mag-shooting.
Iwan ko kalo ko.
Ha? Gagi ito.
Kalo na pula, kayo ng kalo ba ngayon?
Uwi na, pero di pa ako nababasa. Di pa ako naliligo kasi ayoko malamig.
Wala, wala yung dito. Ang cellphone ko. Ayaw, baka ayaw. Mas mahirap umakyat eh. Pababa, madali lang ako. Ay, baba sa...
Oh, dahil mataas daw doon bababa. Dito na kami sa kabila. Aray. Ang mga takot sa high. Sa high. Anong pag nagkaiba sa high at sa high? Magkasing tunog, pero hindi magkasing kahulugan. Ano mga bata? Tara, adventure pa. Pahirapan tuloy umuwi. Mga adventurous daw kami. Ay, tabi-tabi po aray ko. Sabi ng kasama ko daw, shhh. Tabi-tabi po. Kasi dito sa, sa amin hapon na.
Hirap maging vlogger. Uy, para kong si Tarzan. Ah! Uy, Tarzan ako. Ako pala si Tarzan. Aray. Guys, ako pala si Tarzan, guys. Nakalimutan ko lang. Oh, yun oh. Ililigtas ko sila. Ako pala si Tarzan. Huh. Ito pala ang aming pinuntahan. Yun. Kuweba-kuweba.